Oh. Diyan na, nabuang na ito yung aksyon. <laughs> Na, nabuang na ito aksyon. Nadaga ko, mga lads. Hindi, oh, na, ambot unsa ning aksyon na niya, unsa kani na sounds. Boog! <laughs> Buang, ido. Pang, pwede na ba si Mariel pang model, mga lads? Mag-charges nga kayo dyan kung pwede si Mariel mag, ano, 170 ang height. Walang suso. <laughs> Ay, bungol. <laughs> Wala lang suso ang problema.
<laughs>
Height lang meron. Puwet lang meron, pero
Lakabog na siya.
<laughs>
Hindi ko ba ako suso?
18 pa lang yan. Pero mas matangkad pa sa akin. <laughs> Buang na ito. Lo. <laughs>